You are exactly where you need to be. Gala, gala tayo dyan. Ano, te? Nagbawa pa sila. Timberland. See, guys. Ha? Ah, sila?
Sabi ko sumunod na lang sila dyan sa Victoria.
Mobalik ka sa Victoria?
Sa, ano, mga body miss yun. Alam naman nila yun.
Mingaw kay guys, Ramadan athlete Jordan. Gala-gala ta. Saan ba yung kasama ko eh? Grabe mga kapatid.
Excuse me? Kentucky.
I don't know also, madam. You go the food court? Food court. Yeah, you asked for the food court.
You can read this one? You can read that one? Ito niya ba? Discount, 50% discount. Sure. Oh. There, Lucy inside, Victoria. Yes. Perfume, perfume. Victoria's Secret again.
Ano, ito yung 14.
Ramadan. Ramadan Kareem. Bombshell collection.
Oo, yung talagang
Amot kay guys man akong gusto oh. Halo-halo. Try tagkan ba pabango. Wow, ay kahumot ani. Yes, I like this. Mabango kay ti oh, pula. Ay, lavender kaya. Mabango din ay.
Sabi na sa dito.
Ang bango nito.
Ay, naka-perfume na ako nito. Ang bango, bango. Ito, oh. Amoy mo.
Hindi man. Ito ko ba?
Oh, mabango rin yan. Ito yung binili ko sa hipag ko.
Dodong, buy this one for me. What the name? Bombshell. Bombshell.
Night, bear. At saka yung
Nest collection. Oh, pangtulog oh, girls. If you want to go sleep.
Magkano na ngayon yung ganito na single light? 29. Kasi dati mostly pahid sila.
Bango.
Ito ano. Bango din.
<laughs> Malala ko dati sa ano.
Ha?
Malala ko dati. Papasok sa trabaho ba? Yung nagbantay dun sa Chanel.
Oh. Oh.
Amiga manamo ba?
Oh.
Yung mga ano, tester na ba? Sa perfume na mo. <clears throat> Sa Dubai mo.
Kaya mo ito yung binigay ni Ate Tat sa akin.
Sabi nga ng apo ko, "Mama Lucy, wag mo bibili ng Victoria's Secret yung sweet, ha? Hinahabol ako ng B." Hinahabol daw siya ng B.
Hinahabol daw siya ng B.
Itong ganitong kapatan niyo, magkano yan?
12 and a half po yan.
Ano na, girls?
Yala, 314.
Guys.
Where you buy? Yeah, your choice. You know, it's my favorite.
You try first. This is tester.
Amber.
Nice.
Ito talaga, love na love ko yung amber.
Yeah, tester, oh. Yeah. Di ko bet yung amber mo, te.
Ito yung amber, oh.
Eh, yung binigay mo sa akin ba?
Eh, love spell yun eh.
Oh, love spell ba yun?
Mm-mm.
Di ko gusto yung amoy. Binigay ko sa <laughs> pinsan ko.
Naku, lahat ng flavor ng Victoria, type na type. <laughs> Pero the best, amber. Yan, hindi ko talaga yan inaano. Kaya lang, hindi naman sinisell ng amber. Hindi, hindi yan.
May time po nakasama lahat yan.
Minsan, pag nakauna ko. Kaya lang, madali maubos yan. Oo, di ba?
Mabilis maubos.
Eh, katulad may mga pasok. Minsan pag nag-send na sa ano ko, kailangan one day.
Bilis na mga 4 days lang kasi din eh.